Lex, ikaw ba? Diretso na, no?
Oo.
Namamalengke ka pa ba?
Yes, namamalengke ako nung, ah, nung ano, nung, ah, hindi lang ngayon kasi namamalengke ako nung sa Bangkal, dyan sa may Talipapa, dyan sa may, ah, um, Lacuna. Oh, Lacuna. Yon. Diyan ako nag-ano.
Okay. So, dahil kaya ko na itanong, minsan ba nakabili ka ng mga isdang bilasa?
Oo. Alam mo,
Kasi dapat pag sa palengke, sabi nila, sa palengke ka bumili ng, ano, ng isda dahil fresh doon. Pero minsan may bilasa.
bago sagutin niya, ikaw ba, Mama Carla, nagmamalengke ka?
Before, ngayon hindi na syempre.
Before, hindi na pwede. No, mahirap na.
Kasi halos mabili ko yung buong palengke.
Oo. <laughs> Kasi, kasi suki.
Diba?
Di, alam mo,
Ayaw na, yung mga anak ko na yung nagbawal.
oo.
Sabi na, mawag na, na ba, masanla mo na yung bahay, kakatulong mo, pati sa palengke. Sige. Kuya Bernardo, totoo ba na bilasa na yung mga isda ninyo na tinitinda?
Hindi naman totoo yan, ma'am eh. Sinisiraan lang kami nila sa paninda kasi dati sa akin nakuha sila. Ngayon nagkaroon sila ng pera, tinabihan ako pagtinda. Ngayon, pag minabili, sinasabihan na nila na ano, na sinisiraan na kami nila.
Ay, ang pangit nun.
Yan ang ginagawa nila.
Sinulot ka na, siniraan ka pa.
Oo.
Ay, para pag-ibig lang.
Okay.
Ngayon,
Paano?
Di ba ganun din ang pag-ibig? Sinulot ka na, tapos siniraan pa. Ah, ah, ah.
Norabeth, hindi ba talaga fresh ang panindang isda ni Kuya Bernardo? At ikaw daw ay nanulot ng kanyang mga customer.
Hindi totoo yun, ma'am. Yung mga customer, sa amin pumupunta na, dati humungkat ako sa kanya ng isda.
Okay. Ano nangyari?
Eh, nung tinulungan ako ng pamangkin ko na pinadalhan ako ng pera na pambili namin ng bangka, yung pinsan ko ang nagdadala. Nagkaroon kami ng ano ng pinsan ko na para magkasarili kami ng isda. Eh, ang isda namin sariwa.
hindi yan totoo.
Kaya sa amin pumupunta, yung sa kanya, namumula na yung mata.
Dati, inaano mo lang yun eh.
Anong inaano?
Nangangkat ka lang sa akin, tapos nagkaroon ka ng utang, hindi ka na nasagot eh.
Hindi kita inaano. Walang iya ka.
Ate Norbert, teka lang, upo ka
Chismoso ka.
Inyo.
muna.
Ano po, pagka may bibili po sa amin, hinihila niya papunta doon, tapos bigla po siya magkukwento doon mga kung ano. Naririnig ko po eh, kinukwento niya po sa mga bibili sa amin eh. Tapos po,
Ah, sinungaling ka.
kayo sinungaling, kayo yung sinungaling.
Hindi totoo yan. Sila mismo pumupunta sa amin para bumili ng isda.
Mamatay na kung sino sinungaling ngayon dito. Kayo ho yung sinungaling, kayo ho yun.
Dahil nakikita naman nila na sariwa yung isda namin.
Sus,
Lalo na yung talapia.
yung pag pinapatunayan po ng tito ko na sariwa po yung isda namin, mababa naman po presyo nila. Kung sariwa nga po, mas mabura naman sa doon po, pupunta po sa kanila yon.
Ang hirap, no, pagka ang kakompetensya mo ay mas mura.
Opo.
Pero kung pareho namang sariwa, eh pupunta din ako talaga dun sa mas mura. Kung pareho din lang na mura, 'di ba?
Wala man po sila dapat iinggit sa amin, ma'am.
Pero bakit?
Sila kasi sinasabi nila na nang-agaw po kami ng customer daw.
Kayo, da- kayo bang dalawa ay magkasama sa pagtitinda, Ate Nora Beth?
Opo, ma'am.
Kinuha ko siya, ma'am, para tumulong sa akin.
Para?
Dahil kung minsan masakit yung mata ko.
Okay. Okay. Yung mga customers daw dati ni na Kuya Bernardo ay pumunta na sa inyo.
Opo, ma'am. Kasi, kasi nga po nakikita yung tinda nila bilasa.
Bakit?
Eh sa amin, kahit angkat namin, sariwa.
Sin- Sinasabi niyong binasa. Ngayon, nung kumuha ka, kayo sa akin ng isda, sinabi niyo bang binasa? Di ba hindi?
Hindi, nung bakit?
Okay. Anong masasabi mo doon?
Maganda yung isda mo. Nung una, nung kumukuha kami, maganda.
Ngayon niyo lang sinasabi yan dahil nagkaroon na kayo ng sarili.
Eh ngayon, sarili na
Yumabang kayo kasi nagkaroon
O bakit? Totoo naman
namin.
Oo, talaga, talaga.
talaga wala na nagreklamo sa inyo!
Yabang nyo, may sarili na kayo bangka eh.
Yan ang pinaglalaban nyo ngayon dahil may sarili na kayo.
Bagong ahon.
Noon wala.
Pagbagong ahon,
Kaya hindi binasa.
Kanino kayo
okay.
Oo, bagong ahon yung isda namin.
naangkat, di ba, sa kanya?
Kaya hindi namin hinihila yung mga customer mo.
Hindi nyo dapat
Oo!
Sila
ipagsira sa amin yan dahil
Dahil sa amin nakapunta talaga ang
mismo pumupunta sa amin.
nabuhay rin kayo dyan sa ano namin.
customer, di sa inyo.